Dennis Schroder, grabe kung asikasuhin ng asawa. Kaya siguro mas magaling pa lalo si Idol ay dahil napakaganda pala ng misis niya mga kaibigan. Grabe! Ang ganda, di ba? Mapapasana all ka na lang talaga. Tila may kamukha siyang artista natin ha, di ko lang maalala. Paki-comment nga mga idol. Ang matindi pa niyan mga kaibigan ay asikasong asikaso siya nito. Sa nakuha nating video ay ipinakita dito kung paano niya asikasuhin si Dennis sa kanyang mga home games. Ayon sa kanya ay sinisimulan niya ito sa paghahanda ng pagliliguan ni Dennis, kung saan ay kitang-kita namang enjoy na enjoy ang ating bida. Naks naman, idol! Ikaw na. Pagkatapos maligo ay kung may ano-ano pang pampapogi ang ipinapahid niya dito. Talagang naiinggit na ako kay Idol. Happy couple kung maituturing natin yung dalawa dahil mukhang nag-enjoy naman sila. Kaya pag talaga naman pumutok ang laro ni Dennis ay talaga namang hindi rin maaawat sa laro eh. Ano naman kaya itong puti na ito na inilalagay sa magkabilang mukha niya? Pangpalinaw kaya ng mata yan para mas gumaling pa lalo sa pag-assist? Yung mga tipong ganito, oh. Sinundan niya yan ang pagpahid ng conditioner sa buhok. Aba at minasahe pa. Kaya kung makapag-love pa si Idol, eh, wagas talaga eh. Kapag ganyan kaganda at kaasikaso ang girlfriend o partner mo, ay di mo na malamang maiisip na dayuhin ng inom ang tropa mo, di ba? Sa may girlfriend o partner dyan ay mabuti pang simulan nyo nang mag-basketball. Pero dapat kumita din kayo ng ganong kalaki kay Dennis ha. Sana ay nag-enjoy kayo mga kaibigan at pakisubscribe na din ng aking munting channel. Hanggang dito na lang muna at hanggang sa muli, salamat!